Magandang magandang hapon at nandito po kami sa Barangay Manaol at namasyal po kami tatlo, si Manuel Medina at ka Barangay Binisite.
Ayun oh.
Hello. At talaga naman po kita natin itong lugar na ito. You know, sunod. You know. At nandito lamang po kami sa playa po, oh, playa po ng Barangay Manaol. At talaga namang maglalakad-lakad kami, mga kadiskarte. You know. At talaga namang naghahanap sana kami ng lugar na aming pupuntahan. Pupunta sana kami sa Bucanel. Ang problema, hindi namin nagustuhan. Meron pang entrance na 30. Iba-vlog na namin ang kanilang lugar, may bayad pa. Excuse me po. Magandang magandang hapon at nandito po tayo sa sitio lugar po, sa lugar po ng Takot, no? Sitio Takot, Barangay Manaol. At nakita natin dito, isa po nating kapatid sa Guardians at nagtatanggal po siya nitong mga tali dito po sa lubid, no? At dahil daw po itong lubid na to, ginamit daw po sa pagtatanim po ng tambalang. Ang tambalang po na ginagawa, kuya, ginagawa po anong tambalang, Brad?
Yung mga karamihan niyan, mga plastic din.
Ah, ayan o, ang tambalang daw po ay ginagawang plastic. Ito po yung tambalang. Ito po bro, yung tambalang. You know, ito po yung tambalang na sinasabi. Para po itong damo, oh, damo, parang damo po na nasa dagat. At siyempre po, yun po hanap buhay po ni bro. Magkano kinikita mo dito, bro, sa tambalang?
Eh, depende naman bro sa ano, sa presyo niyan pag natuyo.
Magkano ang tuyo pag halimbawa?
Ay, nung panahon na mahal yan, ay umaabot ng 110 Ang kilo.
Ang kilo.
110 ang kilo.
Yan ang mga kadiskarte, ang kilo daw po nito, pag tinuyo, ay 110 pesos. So, sa loob ng ilang buwan bago ka makaani nito, bro?
Eh, mga 3 months bro.
Yung 3 months pong alaga ito, na 3 buwan pong alaga ang seaweeds pong ito, bago po maani. Kapag naani po ito, ito po ihugasan niya at ibibilad.
Bibilad yan.
Ibibilad po natin ito. Pag nabilad po ito, ang kilo po ito ay 110 po, mga kadiskarte. At yun po ang kinabubuhay ni bro, you know. Anong pangalan nga, bro?
Bro, Arnold Periol.
Bro Arnold Periol, ng Barangay Manaol. At you know, at ang dito lamang po ang kinabuhay. Pag wala nga seaweeds, bro, anong ano po ay?
Mangingisda lang bro.
Pangisda, ano, anong pangisdaan naman? Pamante?
Ay, yung Lambat lang bro.
Lambat? Ayun. Ano, hanap buhay po niya pag wala pong seaweeds, habang nagsisiweeds po, pangisdaan. <coughs> Excuse me po. At siyempre po, ha, sa pangingisda po ito, meron po nga nahuhuli siya na minsan pang-ulam lamang. Tama?
Yun bro.
Pang-ulam, meron din namang nakabinta rin ng pambigas o mga 2 kilo, 3 kilo. Meron ng pambigas, meron pang pangulam. At siyempre po, hindi rin natin maiwasan ang ating mga kapitbahay pag walang huli. Sa'yo din nakaasa ng pangulam. You know? <laughs> Excuse me po. Yan o mga kadiskarte, andito po tayo sa Barangay Manaol at natagpuan po natin dito si Kuya oh, gumagawa po ng kawil. Kuya, anong kawil po yan?
Pang-indak.
Pangindak po, ano po yung pangindak?
Yung tultol sa
At, you know, tultol na po ito.
Panggalunggong, Matambaka.
Panggalunggong. Matambaka, galunggong, lumahan. Yan daw po ang nahuli po nito. Yan o, at tingnan po natin mga kadiskarte. Ang pain po ni Kuya ay para puntila. You know, para puntila na meron pong kawil oh, you know. Ilang araw yung ginawa yun, Kuya? Ilang araw?
Ay, Saglit lang to, wala pa isang oras to.
You know, wala pa daw isang oras po ginawa. At pag ito po'y hinatak, sigurado pong may kita, no? At kung papalarin lamang po, mga kadiskarte, <laughs> excuse me po. Asa maghapon na, bra, sa mahapon niya inarya o sa gabi?
Sa hapon to, umaga.
Ay no, umaga hapon daw po ito inarya, mga kadiskarte. At talaga naman pong, you know, halos isang pulgada, ay, isa pong pie, o isang pie po ang pagitan ng kawil po na ito. Ilang pirasong kawil yan, Brad?
Eh, hindi na nabilang to, may 30 siguro.
Ah, tansyahan lang. Pero kumikita pa rin kayo dito?
Kumikita din.
Minsan. Minsan wala.
Nag-aabot din 10 kilo.
Ayun, oh, 10 kilo daw po, mga kadiskarte. Oh, may 10 kilo daw po, may 5 kilo. Talaga naman po para po sa pangulam at pang bigas-bigas na po nila, oh, you know. <laughs> Excuse me po. At talagang maraming maraming salamat, Brad. At talagang sana pag nakahuli ka, mas maraming mahuli kang isda. You know? Magandang magandang hapon at maligayang maligayang panood po sa inyo, mga kadiskarte. Ang Kalokalik Boys po ni Sir Mike Enriquez, hindi ko kayo tatantanan. <laughs> Excuse me po.